Ate, ano? Interview lang, ate. Interview muna. Mamaya na. Yung supporter, mamaya na yung supporter. Media muna, media, media muna, media. Guys, sinabi ko kanina. Teka lang. Media muna, media muna. Okay. Mamaya na, mamaya. Mamaya, okay. Media muna, media muna. Mamaya na supporter.
Ito na media.
Go, go, Bato!
Go, go, Bato! Go, go, Bato!
Walang laro dito, magtatrabaho kami para sa Pilipinas. Unahin namin yung mga programa makakatulong. Pag mga programa nga pro-poor program, susuportahan namin yan ng Bato. Hindi kami kumukontra basta makakatulong sa mga mahirap. Importante rito, maiahon natin ang buhay ng mahirap. Pagkain, trabaho, at ako, inuuna ko talaga ang healthcare. The more we should invest sa ating healthcare system, the more na dagdagan pa natin ang pondo para sa health dahil maraming mga Pilipino naghihirap na hindi makalabas ng ospital. Kaya nga po nananawagan ako sa PhilHealth kahapon, sobra-sobra yung pondo ninyo, gamitin nyo po sa mga mahirap. Gamitin nyo po. Balik nyo sa tao ang pera nila.
Tama!
Kami ni Bato, susuportahan namin yung mga pro-poor programs ng gobyerno. Basta makakatulong sa mga mahirap. Mabigat pala ito eh. At patuloy kaming magseserbisyo sa inyo. Ay papakita namin ang kung ano yung ginawa namin sa nakaraang 5 taon. Dodoblehin pa namin ang aming pagsisikap para tulungan ang Pilipinas. Hindi po ako politiko mangangako sa inyo. Gagawin ko lang po ang aking trabaho para sa inyo. Kaya kung pwede ko ialay sa inyo ang aking kasipagan. Walang masasayang. Salamat sa inyong suporta at tiwala. Salamat.
Sir Ipe, pwede kay Sir Ipe. Ano, sir, bakit kayo tatakbo Senator muna? Ano yung mga priority nyo?
Basta pro-poor program. Yung mga makakatulong sa mga mahirap. Sinusuportahan namin yun. Basta tulong sa mga mahirap. Eh, yung pinaalala sa akin ni dating Pangulo Duterte, sabi niya, interes ng bayan, interes ng Pilipino. Gawin mo lang yung tama. At yan ang pangako sa akin. Gagawin ko po ang tama.
Kahit na kami.
Hindi na magkakamali. Salamat po. Supporta niyo ang inyong mainit na pagtanggap.
Sinusuportahan pa rin namin ang aming
At hindi ko po sasayangin yung tiwala niyo.
Sir, yung camera mo pa, yung ilaw. Pababa lang konti, yan.
Wala po tayong
Wala, pare, puro camera mo na lang kukunan ko.
Taas mo.
Wala na. Singhay ko lang eh.
Hindi, yung camera, yung camera.
kilala naman po sila.
Araw-araw na yung kasama.
Lately, nakausap ko rin po siya.
May stage siya. Oh, ang sarap kila yan. Kailangan may inukuha sila. Wala.
Wala po akong kahit na idea sa ngayon.
Parati namin sumusunod kami sa layunin po sa prinsipyo na laban. Unahin po.
Pumunta niya si Philip ah. Senador yan. Senador.
Senador?
Oo. Ayan na.
Ay, ayan, nananatanggal na.
Mga tao na nagpapakita sa akin, mga masang Pilipino.
Bonggo ba?
Kahit saan ako pumunta, buong Pilipinas, alam ko yun.
Kamera mo to.
Yes.
Ikot ako, may eleksyon o wala, nakakarating ako kung saan saan para makapagbigay ng serbisyo.
Yes. Tama.
Sila nagsasabi sa akin,
Pogi pa rin si Philip. Ingay.
kaya ako nandito ngayon. At isa pa, gusto ko rin talagang makatulong sa peace and order natin. Gusto kong manumbalik yung paniniwala at tiwala ng mga tao, ng mga magulang na pwedeng makauwi ang mga anak nila sa kanilang mga bahay. Na hindi makikidnap, hindi magagahasa sa mga papatay. Kalat na naman po sa lansangan ng mga adik. Pagkalat na naman po ng mga drug lord. At grabe na naman ang korupsyon dito sa atin. Kapag may korupsyon, lahat ng krimen nangyayari. So yan po ang aking tutukan. Talaga ng peace and order. Ibigay sa akin ng Panginoon, tulong ng mga tao. Walang pagod ako magtatrabaho para sa ating mga
Salamat, Kirby. Hindi alintana sa ating mga kababayan. Makita po nila ang mga tao po na may malasakit po sa ating bansa. Talagang walang init-init. Ayan o, si Senador. Ayan, nakalapit tayo. Ayan. Ayan, nakalapit tayo mga kababayan. Ay, Senador Bong Go. Ayan.
Ay, okay, mga kababayan. Ayan o. Ayan na. Philip Salvador. Philip Salvador.